Hindi na maaawat ang dagdag singil sa kuryente ngayong buwan. Kung ano ang paliwanag ng MERALCO, alamin natin yan sa report ni Clazel Pardilla.
Pinalagyan na ni Ed ng tatlong bagong aircon ang kanyang bahay sa Quezon City para tablahin ang sobrang init.
Mahirap magkasakit, mahal yung hospital.
Kesa?
Di, kaysa doon sa mag-aircon, <laughs> di ba? Titipirin mo sarili mo, di ka naman komportable, magkasakit ka pa. Dati, nag-aircon kami before kami matulog, mga eight P M hanggang paggising mga seven A M. Pero ngayon, minsan, nagbubukas na kami ng two, two P M to hanggang diretso na yon, hanggang umaga.
Sabi ng isang consumer financial firm, papalo sa higit isang libong unit ang aircon kada araw ang naibenta nila sa kalagitnaan ng buwan ng Marso. Ayon sa MERALCO, may ugnay ito kung kaya't sumirit ang demand sa kuryente na record high nitong Abril.
Meron connect yan na Alvin, no? Uh, it only goes to show us that consumers uh, opt to utilize cooling devices, lalo na itong mga air conditioning units. one thousand uh, air conditioning units sold per day, I would think is unprecedented in the uh, perhaps history of the summer season.
Tuloy, tumaas ang generation charge na nagtulak sa dagdag singil na halos fifty sentimo sa bawat kilowatt hour ngayong buwan ng Mayo. Karagdagang ninety-two hanggang two hundred thirty-one pesos yan sa bill ng mga gumagamit ng two hundred hanggang five hundred kilowatts.
Sumipa yung average demand ng two thousand four hundred megawatts at nagkaroon tayo ng series of uh, yellow alerts at uh, red alert status. Uh, so yun ang uh, basically uh, nagbunsod ng uh, increase sa generation charge. Yung singil sa W E S M, uh, tumaas ho ng one peso and uh, uh, seventy-nine centavos uh, per kilowatt hour dahil sa supply situation nung nagdaang April.
Bagaman malaking tulong ang pagsuspende sa wholesale electricity spot market upang abatan ang pagsipa ng presyo ng kuryente sa panahong ilalagay sa red alert ang power grid sa Luzon at Visayas, hindi ito direktang nangangahulugan na bababa ang singil sa kuryente sa susunod na buwan.
Every time demand uh, um, increases and there is a challenge insofar as the supply is concerned, we can expect prices to really be pressured to go up.
Kaya payo ng MERALCO, maging wais sa paggamit ng kuryente. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.